Hello mga kababayan! Ayan, nandito na naman ako ngayon sa rooftop kasi sinilip ko yung kung may ano, may drainage nga kaming ano, na bababad na tubig. Meron nga talaga, kaya nilinis ko muna yung isang kwarto. Grabe, bahang-baha. Bahang-baha kaya minap ko muna. Ayan o. Yan, nakamap na siya pero maraming gamit. Wala namang nakatira dito kundi kami lang tatlo. Tapos dito naman sa kabilang rooftop, ayan, sobrang ano pa rin, napaka ano pa rin ng ano, ng ulan. Hindi pa rin tumitigil kahit umulan dito po sa labas. Sobrang lakas ng hangin, dalawang araw na sobrang lakas ng hangin at malakas ang ulan. Pero ngayon, ah, kunti-kunti na lang yung ulan. Pero yung lakas ng hangin hindi pa rin humuhupa. Bali, nandito ako sa pinaka-rooftop, sa sixth floor. Ayan. Nasa sixth floor na ako. Yung pinaka-rooftop. Grabe guys, ayan yung highway namin. Ayan, highway. Ayan, dito yan sa highway namin, sa baba. Ayan, yung usad ng highway. Mag, okay, ma, nagpasalamat nga ako kasi dito sa lugar na inanuhan ko ay hindi siya bumabaha. Hindi katulad sa ibang parte ng Taiwan. Sa Taoyuan, Yunlin. Grabe. Bumabaha doon, pati mga sasakyan lumulubog na. Pati mga bahay, napasukan na ng mga tubig, nasa bewang na, nag, ano na lang sila ng motor. Dito kasi sa amin, maganda yung location dito kasi hindi siya bumabaha. Ayan guys, nakakatakot dito. Oh. Diyos ko, gawag good man, kahawag. Makusog pa rin akuan uran. Nakakatakot. Yan lang guys, oh. Yung kalangitan, napakadilim pa rin. Hindi mo makita yung liwanag. Hanggang dito na lang.